Funny videos, mga malalakas ang trip. Ito naman si kuya, nabasa yung motor ng upuan, kinuha yung tuta at yun ang ipinampunas. Wala ka bang basahan? Ito namang manok, sobrang tapang, pati pikak, nilabanan. Wala man lang umawat. Kaya nga naligo si ate para makaiwas na sa tagay. Pero sinundan pa siya ng mga tropa para patagayin. Wala na talagang lusot sa inyo. Ito naman si kuya, hindi madetect ng filter. Ngiti na lang kahit napapahiya. Kawawa naman si brother. Bakit pa kasi yan ang nilaro nyo? Ito naman si ate, kahit maghapon ka magaganan, hindi yan malilinis. Monitor laang yan, hindi yan totoong nagalaw. Sarap nitong kakampi ni kuya. Kahit anong role, kaya. Kahit sabay-sabay pa. Kill niya, assist din niya. Si ating Chubby, nagkunwaring buntis para makasingit sa Jollibee. Effective naman, naniwala ang mga crew, pati ibang tao. Lakas ng trip ng mga tropa ni kuya. Alam na hindi siya makakain, kaya mga nagmukbang sa higaan niya. Napatalikod na lang tuloy si kuya. Kawawa naman. Ang lakas naman ng trip nito ni ate. Pagsuksok sa oven, na iba yung lahi. Ito si kuya nakisabay sa trending, picture ng talangka kasi yung daliri ng tropa niya, hugis talangka. Napatulala tuloy nung nakita. Minus daw sa langit ang tumawa. Bakit ganito naman to mga to? Enjoy na enjoy sa libing. Hataw na hataw naman si ate. Namanahan ka rin ba? Kakaiba to guys, hindi siya gender reveal, father reveal. Kung anong kulay, siya yung tatay. Ayun, kulay green. Yung naka-green daw yung tatay nung anak niya. Tuwang-tuwa naman yung ibang mga lalaki kasi hindi sila yung tatay. Lakas naman ng trip ng mga tropa mo. Nag-iwan ng wallet na may tali. Pag may magbabalak na pumulot, hihilahin yung tali. Napatawa na lang tuloy si ate kasi napahiya si kuya. Baliktad ata pagkakakabit ng screen protector ni kuya. Pag nakatagilid may nakikita, pero pag nakaharap, blanco. Paano gagamitin yan? Patagilid. Ito malupit guys, pinagtripan yung matanda na tutulog. Pinwestohan ng lamesa sa harap, tas inupuan na rin nila palibot. Tas naglagay sila ng mga baraha, tas nilagyan ng baraha yung natutulog. Para kunwari, pag ginising nila, nakatulog siya nang naglalaro sila ng baraha. Para malito siya paggising. Ito reaction niya guys.
Coffee.
Parang niyabangan siya nung paalis na nakamotor. Kaya pinatayan niya ng ilaw. Nalaglag tuloy sa kanal. Kawawa naman. Ito naman, pagtitripan yung tropa nilang lalaya pa lang sa kulungan. Pinaabangan sa pulis para kunwari huhulihin uli. Ito reaction niya guys.
Hello.
Oh.
Where you get yours?
Mga tropa mo naglalaro ng table tennis. Kaso yung isang tropa mo, Jackstone ang nilalaro. May talent din naman sa Jackstone. Lupit din naman ang invention ni Kuya. Ginawa ng paingay yung bike. Nakokontrol din. Oh. Lakas tama din to si Taiping. Pag nalaglag yung pagkain, ganito pinupulot. Oh, parang baliwala lang sa kanya. Diretso uli sa pagkain. Ito si Kuya, hindi makahirit ng hingi kay Tutoy. Kaya pinagtripan na lang yung bata. Pati ilong sinubuan. Buti hindi nakita ng nanay. Kaso nakabidyo. Ito si Kuya, sawa na ata mawala ng tsinelas. Kaya ganito ang ginawa. Pinigtas-pigtas muna yung mga gomang panipit. Tapos ibinulsa para hindi mawala. Ito naman si ate, gustong lumakad sa nanigas na ilog. Ay muntik na mahulog. Tas ang una pang iniligtas nung kasama ay yung cellphone. Kawawa talaga. Ito naman si kuya, pinagtripan ng filter ng gagamba ang nanay. Ito naman si kuya, naibuga tuloy yung iniinom. Guys, ganito daw pala ang technique para di kagatin ng aso.
Sige, nakabidyo ka. Kagatin mo kami, nakabidyo ka. Sige, kagatin mo kami, nakabidyo ka. Ipapost kita sa Facebook.
Tuwang-tuwa naman yung kasama eh. Nalilito ka na nga sa tinuturo ni teacher. Malilito ka pa sa dinodrawing ng katabi mo. Kalahating kabayo, kalahating kalabaw. Kabalabaw. Ito naman si ate, imbis na magsunog ng kilay, ginawang butike ang kilay.